Isang araw, isang santo.
Araw, isang santo.
May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon.
May maligayang pagdating sa channel mga lalaki.
Ngayon, 25 ng Enero, ipinagdiriwang natin si Santa Angela Merici. Kamusta? Si Santa Angela Merici ay isang 16th century Italian mystic at founder. Si Angela ay ipinanganak sa Desenzano del Garda, Italy noong 1474. Si Angela Merici ay nagkaroon ng malalim na buhay ng panalangin at debosyon mula sa murang edad. Naramdaman niya ang pagtawag ng Diyos na ialay ang kanyang buhay sa edukasyon ng mga kabataang babae, at noong 1535 itinatag niya ang kumpanya ng St. Ursula, na kilala rin bilang Ursulines, isang relihiyosong kongregasyon na nakatuon sa edukasyon ng mga kabataang babae. Ang mga miyembro ng komunidad na ito ay nakatuon sa Kristiyanong edukasyon ng mga kabataang babae, lalo na sa mga larangan ng pananampalataya, kultura at pag-ibig sa kapwa. Namatay siya noong Enero 27, 1540 at nakanonize ni Pope Pius VII noong 1807. Si Santa Angela Merici ang patron ng mga Kristiyanong tagapagturo. Narito ang isang panalangin kay Santa Angela Merici. O Diyos, na nagbigay inspirasyon sa Santa Angela Merici ng isang masigasig na kasigasigan para sa Kristiyanong edukasyon ng mga kabataang babae, ipagkaloob sa amin, sa pamamagitan ng kanyang pamamagitan, ang biyaya na ibahagi ang kanyang pagmamahal sa pag-aaral at pananampalataya. Naway gabayan kami ng kanyang halimbawa sa aming pangako sa edukasyon at nagpapalaganap ng liwanag ng pananampalataya. Sa pamamagitan ni Hesukristo na ating Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. San Henry ng Oso at Cervello. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.